Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran.
Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Saga.
Good evening mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Galit na galit nga ngayon itong si Mayor Alberto Guerrero dito nga sa mga Montenegro dahil ang buong akala nga niya ay ang mga Montenegro ang siyang sumira ng kanilang pangalan at nang madungisan nga ito dahil nga sa kanilang pakikipagkaibigan sa mga Montenegro. Ngayon ang nangyari sa kanila ay sila ngayon ang pinagbibintangan na isa sa mga kasosyo nga sa mga kalakal na ito ngang negosyo ng mga Montenegro, kung kaya't dito nga ay nasabi ni Mayor Alberto nakakalas na nga daw sila dito nga sa mga Montenegro at panahon na para nga kalabanin nila ito. At dito nga ay nasabi ni Don Gustavo na wag na wag niyang gagawing kalabanin ang mga Montenegro dahil malaking gulo ito at dadanak nga ang dugo. Ngunit mapilit nga ito ngang si Mayor Alberto na talagang kalabanin ang mga Montenegro, kung kaya't dito nga ayan narinig lahat nito ngang si Olivia ang plano ng mga Guerrero, lalo na nga itong si Mayor Alberto ay agad-agad ngang nagtungo ito ngang si Olivia dito sa mga Montenegro upang kausapin nga ito at magsanib puwersa nga sila. At dito nga ay sasabihin nito ngang si Olivia na patakbuhin bilang isang vice mayor itong si Tanggol at siyang mayor. Kaya't dito ngayon ay sinabi nga nitong si Olivia ang lahat nga ng mga masamang plano nito ngang si Alberto sa mga Montenegro. Kaya't dito naman ay malalaman lahat nitong si Ramon ang mga plano nga at galawan nitong si Mayor Alberto na pinaghahandaan na ng mga kapulisan na puntahan ang kanilang bahay kasama nga itong si Rigor Dimagiba. At ito pa nga ang request nito ngang si Mayor Alberto Guerrero na isama nga daw ito nga si Rigor para siya nga ang humuli dito nga kay Ramon Montenegro dahil alam nga niyang matindi ang galit nitong si Rigor dito nga kay Ramon. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!